Kumusta mga ka-atletiko? Ang basketball sa Pilipinas ay hindi lamang isang larong pampalakasan. Ito ay isang malalim na pagmamahal, isang kultura at pamumuhay para sa milyon-milyong Pilipinong nagmamahal sa laro. Sa maraming koponan at manlalaro na lumahok sa Philippine Basketball Association o P B A, ang Premier Pro League sa bansa, wala nang higit pang yumakap sa mga puso't isipan ng mga fans kaysa Barangay Ginebra San Miguel at Magnolia Hotshots o ang mga team na nagre-representa sa Ginebra at Purefoods franchise. Ito ang dalawa sa mga pinakapopular at matagumpay na franchises sa kasaysayan ng P B A. Ang labanan sa pagitan ng dalawang koponang ito na kilala bilang Manila Clasico ay isa sa mga pinaka-intense at kakaibang banggaan sa sports sa Pilipinas. Ito ay salpukan ng mga estilo, personalidad, kasaysayan at sumusuporta mula pa noong dekada otsenta, noong baguhan pa lang ang liga. Ito ay kwento ng karangalan sa basketball at masidhing kompetisyon ng mga alamat na manlalaro at mga coach, ng mga nakakakilabot na laro at di makakalimutang mga sandali. Isa itong epiko na tumatawid sa iba't ibang henerasyon at patuloy na nagbibigay inspirasyon at aliw sa mga fans hanggang ngayon. Ang rivalry ng Manila Clasico ay nagmula sa maagang panahon ng P B A, kung saan ang dalawang koponan ay umangat bilang mga hari ng liga. Ang Ginebra, na kilala noon bilang Añejo Rum sixty-five Rum Masters, ay pinangunahan ni Robert Jaworski, ang may karismang manlalaro slash coach na kumatawan sa di sumusukong diwa at matapang na laro ng koponan. Never say die. Ang Purefoods, na kilala noon bilang Purefoods Hot Dogs, ay pinamunuan ni Ramon Fernandez, ang mahusay at bihasang sentro na namayagpag sa laro sa kanyang galing at kakayahan. Naging matinding magkaribal sina Jaworski at Fernandez pagkatapos ng isang controversial na trade noong nineteen eighty-eight. Ang trade ay nagpaloob ng ilang taon na labanan sa pagitan nila. Ang dalawang manlalaro ay magkaiba sa kanilang estilo ng paglalaro, ugali at hatak sa fans. Si Jaworski ay ang bayaning tagalunsod, ang underdog na may pusong mandirigma. Si Fernandez naman ay parang maharlika sa korte na may grace at katalinuhan. Ang kanilang magkaibang estilo at pagkatao ay ginawa silang natural na magkaaway sa hard court. Ang kanilang rivalry ay umabot sa rurok noong nineteen eighty-eight nang sila'y magharap sa All-Filipino Conference Finals. Ang Añejo Rum sixty-five ay nanalo sa serye na nagbigay kay Jaworski ng kanyang unang championship bilang isang player coach at pinigilan si Fernandez sa kanyang panglimang M V P award. Ito rin ang unang pagkakataon na nagharap ang Ginebra at Purefoods sa finals na nagtakda para sa mga hinaharap na Manila Clasico. Ang rivalry ng Manila Clasico ay patuloy na umuunlad sa paglipas ng mga taon habang ang mga bagong manlalaro at mga coach ay nagdadagdag ng kanilang sariling timpla sa laban. Ang Ginebra ay ilang beses nang nagpalit ng pangalan mula Añejo Rum sixty-five Rum Masters patungong Gordon's Gin Boars hanggang Barangay Ginebra Kings at sa huli Barangay Ginebra San Miguel.
Ang Purefoods ay maraming beses ding nagbago mula Purefoods Hot Dogs hanggang Magnolia Hotshots. Bagamat nagbago ang pangalan, nanatili ang init at dagundong ng kanilang rivalry. Ilan sa mga kilalang manlalaro na sumali sa rivalry na ito ay sina Alvin Patrimonio, James Yap, Mark Caguioa at iba pa. Ilan sa mga kilalang coach na nagbigay direksyon sa rivalry ay sina Eric Altamirano, Tim Cone, Chot Reyes at marami pang iba. Ang Manila Clasico ay higit pa sa isang labanan sa basketball. Ito ay salamin din ng kulturang Pilipino. Ang rivalry ay nagpapakita rin ng iba't ibang aspeto ng pagka-Pilipino tulad ng regionalism sa pagkakonekta ng bawat koponan sa kanilang kanya-kanyang probinsya, classicism sa pag-akit ng bawat koponan sa iba't ibang sektor ng lipunan, at nationalism sa pag-inspire at pagkakaisa sa mga Pilipino. Ang Manila Clasico ay isa sa pinakamagandang nangyari sa Philippine basketball. Ito ay rivalry na nagpasabik at nag-e-excite sa bawat fan. Ito ang Manila Clasico. Ito ang Philippine basketball.